Hi guys! So for today's video is mag-organize tayo ng loob ng cabinet. Kasi guys, here, napakadaming salamin ng aking asawa at hindi niya to ginagamit. Hindi niya mga ginagamit, so ilalagay na natin sa loob ng kwarto kasi sa higaan namin may ano siya, para siyang box. Itataas mo lang, pwede mong ilagay. So may mga glass, sunglass ba yun? Ito ang mga ganito. Taran. So ito guys is may grado siya. <clears throat> May grado yung isang part niya here at saka yung isang part niya is normal. Kasi yung mata ng asawa ko hindi na gumagana. Yung isa, nagkaroon siya ng problema ng bata siya. So yung mata niya is hindi na nag-work yung isa. Yung isa lang ang nag-work. Kaya yung isa is may grado. Kung wala tong grado, ginamit ko na guys, no? Kaso may grado siya. Ayan. Ganda pa naman din, oh. Ayan, oh. And, tsaka maganda pa yung mga lalagyanan niya. Ang dami kaya. Tingnan niyo. Ito po. Parang ang ganda niya, di ba? Pero may mga glass ata siyang walang grado din. Ang katulad nito, wala siyang grado. <clears throat> Hello, what's up? What's up, guys? I am Cheryl. Parang, ano, para akong nag-ano, guys. Para akong mambibiktima ng mga smuggler, smuggler ba? Hello, what's up? What's up, guys? It's me, Cheryl. What's up? What's up, guys? <laughs> Siguro yung asawa ko nag-i-imagine na paano ko nakapag-asawa ng ganitong babae. Nagkamali ako. Wala na siyang choice. <laughs> Ay! Tapos, ito. Wala tong grado, guys. So, pwede ko siyang gamitin. Tingnan yung bagay ko, ha. Eh, what's up? Oh, tapos, meron pa siyang ito. <laughs> Ito yung ginagamit niya, oh. So, isa po siyang Prada, guys. Original siya. Kasi nung pumunta siya doon sa eye doctor, kailangan niya magpa-check up ng mata. So, bibilhan din siya ng special na, special yung mga glass niya, guys, no? Ito, Prada. Prada siya. Taran! And, nawala yung isang anuhan niya dito. Kailangan niyang ipaayos to, guys.
Nasira. Ang mahal kaya ng bili niya rito. Yung mga sunglass kasi ng mga asawa ko guys, yung mga ginagamit niya sa mata niya is hindi po basta-basta glass lang na mabibili niyo sa tabi-tabi. Talagang ano siya, talagang good for eye siya. Kasi kailangan niyo pang magpa-check up ng mata bago kayo anuhan ng ano, ng salamin, no? At ayan, marami siya. Marami nga siya rito. Tingnan natin kung may... Ito, parang nagustuhan ko to. Try ko. Tapos ito. Taran! May mga grado kasi yung iba. Ito may grado siya. Ito may grado. Yung mga grado hindi ko ginagamit guys. Kasi yung mata ko naman is normal. Hindi pa naman lumalabo yung mata ko. Ito. Taran! Ibibenta ko na to guys. Oh, benta-benta. Oh, taran! So ano po siya, ganito po ang kanyang cover. <laughs> Binibenta na. <laughs> Binibenta na yung mga glass niya. So, ganito po ang kanyang cover. At pag inopen niyo po, ganyan po ang makikita ninyo. So, sa loob guys is may towel siya, panglinis ng inyong mga glass. At ang dami niyang towel, oh. 2 in 1 na siya. So, ayan. And ito is, oh, may grado din siya. May grado ang kanyang glass. <coughs> Ito. Balik na natin siya. Pero itong sinuot ko, wala siyang grado. And, so ito po ang case ng Prada niyo. Mamahalin yung mga ano, salamin ng asawa ko sa mata. Kasi hindi siya basta-basta salamin. At pagbuksan to. Hindi siya buksan. Ah, I think ito ata yung salamin na hinahanap ko. Nandirito lang pala siya. Akala ko nawala. Akala ko nawala tong salamin ko, guys. Kasi nung nagpa-car wash kami before is, ang akala ko is na itabi ko lang siya doon sa car. Tapos nung nakuha namin yung sasakyan, ito yung salamin na hinahanap ko sa akin to. Ito talaga yung salamin ko, guys, no? Taran! Kita nyo, wala tong grado. Ito yung hinahanap ko. Nandirito lang pala. Dito ko pala nilagay. Hanap ako ng hanap. Tapos, so, ayan.
Dami niyang mga ano dito. Tingnan nyo guys, Ray-Ban. Kaya sabi ko sa inyo, mga salamin ng asawa ko is <coughs> ay, excuse me. Hindi basta-basta. Special yung mga salamin niya. So, nahanap ko na ang aking salamin. Ito talaga yung favorite ko before na, no. Ang akala ko talaga nawala na siya. So, itong mga salamin guys, paulit-ulit na lang tayo. Para magkaroon ng space dito sa cabinet. And ito, itatapon ko na to. Wala namang laman, box lang siya. Box lang naman siya, tsaka papel. Yes. So, ang earpod na ginagamit ko guys is Apple earpod ko siya. AirPods. Ewan ko, papasok ko na rin to sa loob ng ano. Tapos, ang aking taran! Watch! Ginagamit ko to guys, no? <coughs> So, hindi ko siya ipapasok sa loob ng cabinet kasi pag umalis kami, nagwa-watch ako. And, ito guys. <coughs> Ito yung casing niya. Minsan pag aalis kami, hindi siya nag-work. Pati itong mga box ng phone. So, hindi ko na siya bubuksan. Wala naman siyang laman. At ito guys, ginagamit niya rin to pag ano, punta kami ng beach sa swimming pool, mag-goggles siya. Alright, goggles po siya. Para hindi mapasukan ng tubig ang inyong mata pag kayo ay naliligo sa swimming pool or sa dagat man. So, lagay natin siya dito. Mag-ayos tayo ng mga kapatid. Ayusin natin. Dahil kami ay senior citizen na guys. Nagbe-maintenance na kami. Ang daming, tingnan niyo to. Okay. Wala ho siyang laman, box lang siya. Kasi ako nag-open ng cabinet guys eh. Minsan kasi pag naglilinis ako, hindi ko na tinitignan yung mga cabinet. So ayan, wala siyang laman. At ito ginagamit to sa sakit ng ulo guys. Ayan, so may laman siya, marami siyang laman. I think parehas lang sila ni Neosaldina. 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 So ito guys is box rin siya, itatapon ko na. At ito, kasi nung nagkasakit ako guys, <coughs> Ah, ito yung ano, gamot na binili ng asawa ko before. <coughs> Kasi guys, nung nagkasakit ako, may iniinom akong gamot at parang ano dito guys, sa lungs ko dito, parang ano, naiipon yung acid niya. Sinasabi ko sa asawa, talagang sobrang sama ng pakiramdam ko noon, talagang, tapos pinabili ko siya, parang may acid ba ako dito na hindi ko maalis ba, yung ganun. So binilhan niya ako nito. Kaso hindi ko na siya nagamit kasi nung in-stop ko yung medicine na iniinom ko, <coughs> may dalawa pang medicine yun na. Nung in-stop ko siya is umokay na yung pakiramdam ko. So, ayun. Ito siya, oh. Pang-acid. Kung sakaling nakakaramdam kayo ng may acid sa katawan ninyo, ito ang inumin ninyo. Ayan guys, no, nagme-maintenance na kami kasi matanda na kami. Kailangan ng katawan ng mga gamot. So guys, hindi na tayo bata. Kahit bata nagkakasakit, no? So tumatanda na tayo. Sa tuwing tumatanda tayo is tumatanda na rin yung loob ng katawan natin. Eh nung, alam niyo, nagkasakit ako, very heavy itong upper back ko. Alam niyo na, nakakamiss talaga yung katawan ko nung yung kabataan ko pa naman. Story time tayo. Nung kabataan ko kasi talagang subsob ako sa trabaho, no, sabihin ko na sa inyo, no, with my glass na nahanap ko na sa wakas. And talagang workaholic ho ako. Inabuso ko ang pangangatawan ko. Talagang hindi ako nagpupunta ng hospital, no. Meron kaming ano, insurance sa hospital guys, no. Kasi sa company kasi guys, binibigyan kayo ng ID. Pag pupunta kayo ng hospital, isa siyang ano, parang ano, discount ba? Para maka-discount kayo sa inyong gamot. Kasi pag wala kayong ano, insurance sa hospital guys, is talagang mahal ang babayaran ninyo, lalong-lalo na nasa ibang bansa ako. At yung <clears throat> daman ang tawag doon guys, no, daman, parang insurance sa hospital. Yung binibigay sa akin ng company is hindi ko siya nagagamit sa totoo lang. Hindi ako nagpapa-check up. Ilang taon ko sa ibang bansa, hindi ako nagpapa-check up guys. Saka lang ako nagpa-check up noon nung ano, <coughs> nung na-diagnose ako na may tuberculosis ako guys. Yes, na-diagnose din ako before ng tuberculosis kasi talaga nagsuka ako ng dugo noon. Sobrang daming dugo. At na-infect na yung aking lungs dito, x-ray. Paano nyo makikita na may tuberculosis kayo guys? Nung nag-renew ako ng visa sa company na pinagtatrabahuan ko, lagi kami nagpapamedical doon. Every 2 years talaga guys, nagpapamedical kami for health. Kasi hindi lalabas ang iyong visa kung may problema ang iyong katawan. So, ang pinakamalala, <clears throat> tuberculosis pa yung na-diagnose sa akin. Talagang ayaw ng mga Muslim talaga na magkaroon ng ganong sakit kasi tingin nila is nakakahawa yun. So, nawalan ako ng trabaho noon, na-cancel yung visa ko. Talagang nahirapan, nahirapan talaga ako noon guys, no.
Pero sa awa ng Diyos, <clears throat> alam nyo guys, parang sa tuwing nagkakaroon ako ng malaking problema sa buhay ko, lagi, lagi siyang nasusolusyonan, no? Mahirap nga, kasi guys, nung nagpunta ako ng hospital talagang wala akong insurance, expired ng ID ko, kinancel nila yung ID ko at <coughs> may lalaking tumulong sa akin sa hospital noon. Kinausap niya ako na ganito, wala akong perang pambayad. Talagang wala talaga akong pera guys noon kasi yung mga pera ko pinapadala ko lahat sa Pilipinas, sa bangko, mga magulang tumanda na walang pera, kailangan silang tulungan. Kaya talagang onti lang yung natitira sa akin guys. Yung talagang wala ka talagang pambayad sa ano mo, sa hospital bills mo. Lalong-lalo na ako na na-cancel lahat, wala na akong insurance. So, napakalaki yung hinihingi nilang bayad sa akin, guys. So, itong lalaki na to, guys, tinulungan niya ako. Binigyan niya ako ng papel. <clears throat> Yung papel na yon para siyang slip. Slip ba yung tawag doon? Hindi. Basta papel siya, guys, no? So, sinabi niya na pumunta ako dito sa isang office para magpa-pirma. Kailangan nilang pirmahan yun para makakuha ka ng libreng medication. Sa awa ng Diyos, guys, is natapos ko ang 3 buwang medication ko sa aking tuberculosis. Nawala yung tuberculosis ko. Dapat 6 months, 6 months talaga yung ano niyan, yung gamutan na yun, pero nawala siya. <clears throat> Nasolusyonan ko yung problema ko. Problema ko kasi may mga taong tumutulong sa akin. Hindi siya family members, no? Yung may dumarating bang tulong sa'yo about sa ibang tao, pero tinulungan niya ako na hindi siya humihingi ng kapalit, mga ganyan. So, ayun, talagang napakalaking tulong niya. Indiano siya, guys, no? Sa hospital siya nagtatrabaho. Siya ang tumulong sa akin para makakuha ako ng libreng medication. So, yung mga medication ko, guys, is mga strong. Strong yung ano niya, yung tableta, yung 500 grams, 600 grams, para talaga mawala. Ang side effect nung guys, nung iniinom ko yung gamot na yung pang tuberculosis is magdidilaw yung ihi mo. Talagang yellow po ang ihi ko nun talaga guys. No? Sa awa ng Diyos, nawala na siya. Kasi nung nagpa-opera ako, na-diagnose na naman ako na may cancer ako guys, no? <coughs> Oh my goodness. So talagang ano, <coughs> bagsakan na talaga ng kaanuhan sa ating buhay. So, na-diagnose din ako na may cancer ako. No? So, hindi ka naman basta-basta nila ooperahan nang hindi ka nagpapa-full body check-up. Eh. So, nag-x-ray ako, nag-blood test ako, tapos meron pa silang equipment na pinaglalagay sa akin before na parang electric shock ba yon. So, yung, ano, hindi siya electric na mae-electric yung katawan mo, no? So, ang nakita ko lang kasi gayon, parang line ng energy sa loob ng katawan mo, like, tut, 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 mga ganon. Ganon din ako, hindi ko alam sa ano yun, tawag doon, no?
Nagpa-x-ray din ako. So, yung x-ray ko, lahat normal. Normal ang body ko. Ang hindi lang normal is yung na-diagnose sila na may cancer ako, no. <coughs> Nagpa-blood test din ako, no. Lahat ng mga ginawa ko, guys, is naka-private lahat yun. Sa awa ng Diyos, <laughs> may pera pa kami noon, guys. So, yung talagang meron kaming dolyares noon na <clears throat> ayun yung ginamit ko sa pampa-opera ko sa private, no. Nag-private ako, hindi ako nag-public, guys. Sa awa ng Diyos, nawala na ang aking sakit. Pero hindi ibig sabihin noon na papabayaan ko na yung katawan ko. Kasi guys, yung katawan natin, the more na tumatanda tayo, nagkakasakit tayo, guys, no? Hindi ibig sabihin na wala kang nararamdaman, <coughs> wala kang nararamdaman sakit sa katawan mo, is hindi ka na pupunta magpa-check up. Kahit wala kayong nararamdaman, guys, sa katawan ninyo, kailangan nyo magpa-full body check up. Lalong-lalo na ako. Sa tuwing nagkakasakit lang ako sa ulo ko, sinasabi ko sa asawa ko na, kailangan na natin pumunta ng ospital. Gusto ko na magpa-check up. Yung mga ganun, kahit konting kirot lang, talagang <coughs> gusto ko na pumunta ng hospital. Kasi ano naman, public naman yung pupunta namin, walang bayad. Gusto ko talaga magpa-check. Katulad nito, guys, no, <coughs> inuubo ko. Inuubo ko, hindi na nawala yung ubo ko. Kasi ang ginagawa ko kasi, may acai kami. Yung acai kasi, guys, is parang ice cream siya. So, umaga, tanghali, gabi, kumakain ako ng malamig, tapos yung water sobrang lamig pa. So, ayan ang nangyari sa akin. Kasi before, kasi talagang sinisipon ako, talagang yun. Tapos ngayon, nauwi sa ubo. Kaya kailangan natin alagaan ang ating pangangatawan, guys. Huwag natin pabayaan. My goodness, mahirap magkasakit sa totoo lang. At ayoko na magkasakit at naiinitan na ako. Mainit ngayon, my goodness. Ito guys, ang kaya paiba-iba yung weather ng katawan ko. Kasi yung weather kasi nila dito, paiba-iba din. Minsan malamig, minsan mainit, minsan umuulan. Talagang magkakasakit at magkakasakit ka. So, <clears throat> tapusin ko na yung video na to, guys. At kailangan ko na mag-ayos. Ayusin ko lang itong loob ng cabinet at mamaya na lang. Nakita ko na ang aking glass. Sabi ko sa asawa ko, nakita ko na siya. Nandirito lang pala siya. Nailagay ko. My goodness. So, ito siya, guys. Oh. Gusto ko siya. Hey, hey, what's up? It's me. It's me, Cheryl. Oh.